Babalik si Rondae Hollis-Jefferson sa Pilipinas, hindi para tulungan ang tropa, kundi para sa T N T Organized Basketball Clinic. Si Rondae Hollis-Jefferson ay nakatakdang bumalik sa Pilipinas sa susunod na buwan, ngunit hindi upang maglaro para sa T N T. Inanunsyo ng Tropang five G sa kanilang social media account, na ang kanilang resident import ay magsasagawa ng mga basketball clinics, mula Hunyo hanggang Hulyo, kung saan tatawagan ito ng club bilang R H J on Tour. Magkahiwalay na announcement ang T N T sa venue ng basketball clinic, kung saan lalahok din sina team manager Jojo Lastimosa, assistant coaches Ranidel De Ocampo at Bong Ravena, at active player na si Jason Castro. Si Hollis-Jefferson ay babalik sa Pilipinas sa unang pagkakataon, mula nang gabayan ang Tropang five G sa titulo ng Commissioner's Cup noong Marso, sa pitong larong serye laban sa Barangay Ginebra. Pumirma si Hollis-Jefferson ng isang taong kontrata para maging import ng T N T, para sa Commissioner's Cup at Governor's Cup sa susunod na season. Sinabi ni Lastimosa na ang kontrata ay may kasamang deal, kung saan hindi siya maglalaro para sa ibang mga koponan, upang makapagpahinga siya sa oras para sa kampanya ng Tropang five G sa susunod na taon. Ihahayag pa sa mga susunod na araw ang venues ng basketball clinics. Ngayong forty-ninth season, si R H J ang timon ng tropa, nang tuhugin ang kampyonato ng Governors at Commissioners Cups. Lumalabas din na si Hollis-Jefferson ay magiging manunood din sa hangarin ng T N T, na manalo ng Grand Slam sa All-Local Philippine Cup. Samahan si N B A veteran at P B A Best Import Rondae Hollis-Jefferson, pati ang T N T Tropang five G Legends at coaches, para sa isang solid na basketball clinic na siguradong magle-level up ng laro mo.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa Sports News and Update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.